Nakatry na ba kayo mag-adventure dito sa tunga ng Hunasan at manguha ng iba't ibang klase ng alimango at aniit at di rin basta-basta dahil sumusukol pa? At ipufood trip namin dito sa tunga ng Hunasan at for sure na magugusla na naman yung mamarites nito at mabubungkag na naman yung mga bahaw, kaya samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? For today's adventure, dahil napakaganda ng umaga ay babalik na naman tayo ng dagat. At sa puntong ito, namahaw muna ako dito para iwas gusla tayo pagdating natin sa dagat. At hotdog nga lang pala yung binirahan natin at hindi rin basta-basta yung hotdog, parisan mo ng kape at talagang pag-ambag-ambag na rin to pang iwas buang. At sa puntong ito, talagang inandam na namin yung mga kagamitan namin at initsa na nga yung galon natin na napakasarap naman talaga. At ayan na nga, as you can see naman guys, siyempre hindi natin malilimutan yung napakasarap na trapal natin at initsa na kaagad natin. At sa puntong ito, bumiyahe na kaagad kami papunta ng aming dagat. At as you can see naman guys, napakalibaong talaga dito at napakalisod pa. At may nakita pa kaming kabaw dito na napakasarap talaga i-food trip. At ayan na nga, as you can see naman guys, ganito araw-araw yung dinadaanan namin na kaagihan dito sa amin, pero masisilayan mo naman yung napakagandang dagat at hindi hindi ka magmamahay. At sa puntong ito, nakaabot na kaagad kami at binili namin yung aming motor. At ayan na nga, as you can see naman guys, may nakita na naman kaagad kaming bantak dito na mayroong aniit. Ayan na nga, as you can see naman guys, kaya di na namin papasayluin yan at tinaktak na namin. Yung mga alimango talaga dito sa amin guys ay tumatago lang talaga dito sa mga gabok na kawayan. Kailangan mo talaga i-check yan dahil yung ibang alimango ay nagpapanggap lang na lapok. At sa puntong ito, may isang bisis na naman kami dito na nakita na napakaisog talaga na alimango. Ewan ko kung bakit. At ayan na nga, parang boksingero talaga tong alimango na to. Kaya di ko na papasiluin to. Magkukuha na ako ng bunaw dahil kapag napaakang ka dito, impas talaga yung kamay mo. At sa puntong ito ay nalilisudan ako pagkuha at di ko alam na kulong pala yung kamot ko. At as you can see naman guys, dito ko nagpatanto sa buhay ko na napakalisod pala talaga manguha ng alimango at hindi din talaga basta-basta. At ayan na nga, talagang binutang ko na, tinanggalan ko na ng mapaak. At sa puntong ito, bumalhin kami ni Ivy ng ibang spot at napakalapok naman talaga. Pero believe talaga ako kay Ivy dahil kahit lapok ay talagang sinusulong niya. At sa puntong ito, may nakita na naman kaming bantak dito at may alimango na naman na tumatago at natutulog pa. Siguro may mga pamilya to na inaalagaan kaya di ko na papasayluin to, kukunin ko na talaga namin. Pasensya ka na talaga alimango dahil nagugusla talaga kami ni Ivy. At sa puntong ito, may nakita na naman ako dito, di na namin nabidyohan dahil sumuksok ako sa kasagbutan at napakadelikado, natatakot talaga si Ivy. At sa puntong ito, tapos na kami ng uwa, diretso na kaagad kami dito sa napakagandang hunasan namin dahil napakaganda talaga dito mag-relax at mag-unwind dito sa tunga ng hunasan. At sa puntong ito, inandam na kaagad ni Ivy yung usok namin na napakasarap naman talaga at napakagaling rin naman talaga ni Ivy manguha ng usok. At as you can see naman guys, nataod na kaagad yung trapal namin. At sa puntong ito, inandam na kaagad ni Ivy yung mga kagamitan namin at yung mga lamas namin na talagang iluluto namin sa alimango. At as you can see naman guys, kunti lang yung kuha namin alimango pero goods na goods na yan dahil dalawa lang naman kami ni Ivy. At ibubutang natin sa planggana na green dahil huhugasan natin yan at talagang pumapalag pa yung mga alimango pero wala silang magagawa dahil lulutuin na natin. At speaking of luto, talagang inandam na kaagad namin yung napakasarap na butane namin. At ayan na nga, di rin basta-basta yung butane namin dito dahil sumusukol talaga to ng kaha na ginamit pa Rizal sa pagpaksiw. At sa puntong ito, dahil buttered garlic yung lulutuin natin, inandam na kaagad ni Ivy yung ahos natin na napakasarap naman talaga at walang katulad sa buong mundo. At ayan ang as you can see naman guys, talagang nainit na yung kaha at inandam ko na kaagad yung oil natin. At ayan na nga, dahil nakalimutan natin yung butter, na talagang oil na lang yung gagamitin natin at kuraw-kurawin natin. At nakalimutan ko na nga rin yung luwag natin kaya kutsilyo na lang yung gagamitin natin pero goods na goods na rin yan.
At sa puntong ito, pagkatapos ilunod yung ahos, ay sunod naman natin yung alimango. At as you can see naman guys, nagkisi-kisi pa talaga yung alimango at naluluoy talaga ako sa alimango, pero mas luoy kami pag wala kaming sudan. As you can see naman yung view ng dagat namin guys, napakaganda talaga. At sa puntong ito, ilunod na kaagad natin yung mahiwagang tuyo natin at kinitkit ko na at ibutang natin ng konti dito sa alimango natin at kuraw-kurawin na natin. At sa puntong ito, alas 11:59 at ilunod na natin yung Sprite natin na napakasarap naman talaga at konti lang yung ilagay mo dyan at yung sobra ay inumin mo para mas maging lasa talaga yung niluto mo. At sa puntong ito ay nagsunbathing nga muna sa IB dito habang inaantay yung niluluto namin at nagsuroy-suroy na rin siya sa gitna ng hunasan at napakaganda naman talaga ng hunasan namin guys. Hindi hindi ka magmamahay dito at hindi hindi mo malilibot to ng isang buwan. At sa puntong ito, alas 12:02 na ay talagang naluto na yung niluto namin at ayan ang as you can see naman guys, talagang binutangan natin ng Magic Sarap dahil nakalimutan natin. At sa puntong ito, dahil gilaay kami na humuwata ay nagsayaw-sayaw na nga muna kami dito at wala kaming lingaw.
Kanya, iniwanan ko.
At alam nyo ba guys, sa buhay kapag nakahanap ka na talaga ng partner mo na talagang buang pa sa'yo ay talagang hindi ka na magmamahay dahil malilingaw ka na. At sa puntong ito, sinimula na kaagad namin yung kainan namin dahil alas 12:34 na ng alas 12. At ayan nga, as you can see naman guys, talagang sinima-sima na namin yung masaang dito at pati yung alimango na napakasarap naman talaga at sobrang presko pa kaya di ko na pinasaylo. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, sinabaw ko lang sa baho dyan at talagang binungkag ko na. At as you can see naman guys, napakasarap pa. At meron pang salin na bahat na kinilaw dito sila Uncle Dudoy kaya di na namin pinasaylo, talagang kinain na namin at napakasarap naman talaga kumain dito sa gitna ng hunasan. At ayan na nga, as you can see naman guys, talagang nagugusla na naman yung mga marites na nanonood sa atin. Alam nyo ba guys, medyo paminsan-minsan na lang talaga kami makabalik dito sa hunasan namin dahil medyo busy na rin yung life namin ni Ivy. Eh, pero pag nakapunta naman kami dito ay talagang sinusulit namin yung time na nagsasama kaming dalawa. At ayan na nga, as you can see naman guys, napaka-peaceful talaga ng life namin, kaming dalawa lang at walang talagang tinatapakan na tao. At kahit anong mangyari ay talagang hindi kami nagbubuwag. At kung umabot ka sa video na to ay for sure na nasusuya ka na at pumunta ka na dito sa dagat namin dahil napakaganda talaga dito. At ayan na nga, as you can see naman guys, kapag nagsima-sima ka dito ng iba't ibang klase ng kilawon ay talagang hindi ka magmamahay dahil masusolve talaga yung kagusla mo. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin ay huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Bago matapos ang video na to, ay meron akong papakilalang laro sa inyo. Ito ang Super PH. At napakadami lang laro talaga ang inyong pwedeng pagpipilian katulad ng Mines. At dito sa Mines ay napakadali lang talaga manalo at kailangan mo lang iwasan yung bomba. At as you can see naman guys, nagbet lang ako ng 100. Ginagbay lang talaga yung binet natin dyan dahil yung kaya lang natin itaya. At ayan ang as you can see naman guys, kailangan mo lang talagang iwasan yung bomba dyan. At as you can see naman guys, isang bomba lang yung kailangan mong iwasan dyan at napakaraming diamonds talaga ang matatamakan mo. At kung nakikita nyo guys, nanalo na kaagad ako at ayan na nga, nagtaya pa nga ako ulit. Ganyan lang talaga kadali guys. At kung gusto nyo ring manalo katulad ko, ay nasa comment section yung link at napakadali lang talaga mag-register dyan. At pati dating sa cash out ay through GCash lang. Kaya pang hinihintay mo, maglaro na dito sa Super PH.